Tanggalin mo yung kuha niya. Tanggalin mo yung kuha niya. Tanggal ko. Ano yan? Ha? Diaper?
Hindi.
Ha?
Oo.
Bakit hindi ka na magahi? Ganyan.
Pwede kong mag... Pwede ba? Asan cellphone?
Pwede mo daw picture. Nandun ang cellphone sa labas.
Hindi yung kay Barudoy.
Oh, iangat mo to.
Ay, kay pare.
Yan. Ano ka dyan?
Cellphone na. Bakit hindi ka makalakad?
<laughs> Kita ka dyan.
Naangat mo man.
Masilip yung sakit.
Ha?
Kasi nung bumagsak siya, parang naipit ng motor yung kanan.
Sakit din. Napiyan.
Kaya doon naipit ng motor sa ganito.
Napiyan ko.
Ah,
Nakatubig.
Ah.
maraming tubig spinal niya.
Yung sa gilid po, nagkakatubig.
Bakit nagkalagay tubig? Binunggo ka lang.
<laughs> Yan ang nakita sa MRI niya.
Ano?
Sakit.
Sakit? Saan ang sakit?
Yan napiang yan.
Di kayo high blood?
Yan.
Wala na nga yata ang dugo. <laughs>
Yeah.
Wala naman ah.
<laughs>
Oh, titingnan ko lang yung ano mo, join mo. Baba.
Budoy.
Ha?
Hindi daw siya makakadapa.
Hindi ka makadapa.
Teka, tawagin ko sa loob.
Padapain ka man nila.
<laughs> Dapa mo nga.
Pwede.
Idapa mo nga yan, tiyo.
Hindi daw siya makadapa. Padapain ka nila.
<laughs>
Hmm.
Anuhin mo yung ayan sa kabila.
Papa mo to. Tulungan mo man para makadapa.
Nawala nga aking isang ano, tiga
Yung ano kamay.
Hmm.
dapa.
Yung kamay isa. Ah, isang kamay na. Yun.
Yan.
Oh, yan. Para ka nang himas-himas ng ano dyan. Ah. Papasok ng mukha mo.
<laughs>
Ayusin mo yung dito mo, dibdib mo. Ayusin natin to para makahinga siya.
May hindi makahinga.
Oh, ayusin mo. Angat mo ito yung dibdib niya.
<laughs>
Angat yan, ganyan. Ayusin natin tayo. Yan, oh. Okay na. Makahinga ka? Hindi.
Hindi, makahinga ho.
Ha? Ah. Makahinga ka. Para siyang pasmado. Ito mga sugat, ito yung disgrasya mo.
Oh.
Ipihang pagka-disgrasya nito, no? Hmm. Oh. Ang finding ng x-ray nito, MRI, wala.
Wala.
Walang MRI, walang x-ray. Hmm. Ito, masakit to.
Ano?
Sa bago di ba magpahilot siya?
Laging naghuhubad tong tulog, no?
Hindi ho. Hindi ako nag-over.
Baga?
Hmm?
Hindi.
Ang ina, ang tiga.
Akong driver.
Sige. Yan, kwento ka ng babae, tumawag.
Anak, anak.
Hindi.
Grabe, radar ng asawa mo, no?
Hindi.
Anak ang tumawag, anak ang asawa. Anak ang tumawag.
Anak yon, anak mo?
Sige. Yung aking apo.
Apo.
Okay ka lang dyan?
Uy, video mo rin.
Okay, okay na.
Hindi pa naman at hindi pa tapos.
Hindi, okay. Sabi, okay lang.
Oo, ibig sabihin okay na siya.
Kaya,
Wala pa yan. Basta hindi makalakad, hindi okay.
ah, pula. <laughs>
8 buwan na siyang ganito, lumpo.
Dati hindi naaakay, buhat. Ngayon naaakay-akay na siya.
Oh, isang taon yan lumpo eh. Lalo, sabagay, kung hindi mahilot, hindi pa natin sure kung makatayo siya sa loob ng isang taon.
Ah,
Ang kadalasan sa makatayo sa loob ng isang taon, yung mga mataas ang uric, creatinine, kasi bababa yung uric niya. Ito, masakit. O, ganun mo. Ito, masakit.
ano?
Oh, hindi mga niya. Ito yung lower back niya, apektado.
Lower back na.
Sa impact yun eh, lakas eh, boom!
Parang angkas eh.
Kaya huwag ka na mag-drive ng one cab, motor ka.
Ay hindi, wala naman yung motor ako, dahil dalawa sa amin ang motor, kaya lang hindi naman ako nagdadrive ng
Para safety ka, ang sakyan mo, dump truck.
Oo.
Kahit
Yan, kahit yung kuwan, kahit yung piso.
sino eh. Kahit sino yung babangga sa'yo eh, di ba?
Uy, baka nasasanggan mo ha.
Hindi makikita man niya sa post ni MaSteR.
Uy, kita ka sa may MaSteR. <laughs>
Ito, ganun ko, masakit, de.
Napuno din ako storage.
Ha? Sakit?
Masakit?
Pero testingin mo kung hindi na puno, mag-erase ka.
Sakit niya, lock. Tingnan mo yung mga pani, oh, maga.
Puno ang akin.
Oo nga.
Pag ano, nakaupo ng matagal nakalawit, siguro na.
Paano siya lagi nakaupo, nakalawit ang paa,
Lagi ka nakaupo.
Kaya, na kuha, namamanas.
ay di ganyan ang mangyayari niya.
Namamanas kasi hindi makadaloy ang dugo. Pag hindi makadaloy ang dugo, mamanas yan. Yan, iangat ko, masakit. Ha? Saan ang sakit? Sa singit.
Sa likod.
Ito sa likod, isa doon ka sa likod. Para malalayan siya. Kung ano yung movement niya.
Huwag kang magtanong.
Yeah. Ah. Lalaki pa dito tayo. Kabila. Dulas yan.
Ah, ganyan siya lakad. Kailangan lang. Pero kung makakbang siya.
Oo, nakakabang siya.
Ah.
Bago ano eh, mga.
Pagkawalan mong aso, parang tatakbo yan.
Kinakagat na ito, bilis ito mo.
Oh, mahirap maging lumpo.
Yan yung kuwan, buksan mo na yung kuwan.
Buksan mo nga yung ano.
So,
<laughs>